Yun, mga tol, sakto naman. At naglalandi din pala yung baboy dito sa bukid, sa bundok. So eto, papakasta tayo ng baboy. Pakasta naman tayo ng baboy dito sa ano, sa bundok. Yun, let's go. Yan. So yan. Ito naman, dito naman tayo sa baboy. Bale ito, babuyan. Yan. Tapos yun. Kambing sa baba. Mga kambing natin sa baba. Tapos ito. Babuyan. Eh, naglandi pala ulit tong ano. Isang inahin.
Suso ni ay.
So, yan, tingnan natin. Bale, ito. Traditional way ng pagpapakasta ng baboy. Dinadala yung barako. So yan. Yung barako. Tapos ito yung inahin.
Babasa ako, boy. Oh, malaki pala yan.
Hindi, ito lang mo dyan eh.
Ha?
Ito mo dyan eh.
Ayun ba yan?
Oo. Kung dati wala ay na rin ay. Ay,
Yung isa parang kakagday.
Yan.
Yeah. Hindi makakalabas eh.
Oo nga. Teka, sakaw.
Yes, yes, yes.
Oh, Elias.
Oh, si Elias pala yan. Si Elias.
Yes.
Oh. Yan. Tingnan natin kung magpapangdali yan. So, ito first time. Padalawang beses nang nangande. So, ngayon yan. Pakastahan. Tingnan natin.
Boy, sa mo dyan. Ay, di na,
So, yan. Ito, sakto lang itong pagpapakasta dito sa baboy, mga tol.
Di,
8 months?
Tanggalin natin na.
8 months or ganun ba ito basta?
Yan, yan.
Teka, teka, boy.
Padalawang ano na yan, padalawang paglalandi na ng baboy.
Ay,
<laughs> Nahirapan.
Up, teka, boy.
Tanggal ulit.
Tali ako muna. Yes!
Pumapasok. <laughs> Si Elias pala yung barako eh. Tingnan natin si Elias kung makaka ano siya.
Yes!
Ayan oh. Sana mababahan.
Sabi, sa labas.
Ayan.
Yan. Tara.
Baka pumasok ka hindi pa.
Tingnan natin.
Hindi ako papasok. Hindi. Eh. Hindi.
Eh.
Hindi, bibig, eh. Yan, yan.
Bitawan, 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 bitawan.
Ha?
Yan mo dyan. Asan tali? Hawakan niya tali, hawakan niya tali. Yan. Yan, yan, yan.
Yun.
Kahit lang po kayo ng tirik eh.
Dandahan.
Aba, aw. Mas makati kayo.
So, yun.
Ay, wow. Ah.
Hindi ko tingin sa
Boy, Kalikot ba niyan, ha?
Ala.
Yan.
Yan, ang niya ka babae.
Dali na.
Dali na.
Pasok.
Pasok, pasok na.
Yun, pasok na. So, yan mga tol, live show.
Tayo mo yung isa.
<laughs>
Tayo mo isa, yan.
Ay, ano ka
Okay, isa.
Yan.
Ah, Tatay Kardeng.
Jason.
Oh.
Ah, doon sa daw. Kaya ka din sa ate Iba? Aba.
Tayo mo yung isa. Ay, ayaw lang maglalaking harap pero ano eh.
Yan. Dali.
Pagtibig ng teka.
Oh. Feel good.
Yeah, maganda rin ba?
Ah.
Oo, ayaw.
Ayan, so sakto.
Ah.
Sana yung isa maglandi din ito. Ano na.
Kasi, kagaya kaya ito, pinataw, ayaw mo balakay. Pag ay mga pagtabi ng tenga, tirik, no?
Ito, may isa pa dito. Oh, ito pa.
Yan eh, oh.
Eh, di tirik eh.
Kailan kaya?
Mga hanggang bukas o Lunes.
Oh, yan.
Basta gay matumirek, yan, tumang ina, kayo, kayo tayo nga, yung tirik kayo.
Ah, yung pala. Pag tirik na yung tay nga, ano?
Yan.
Ay, buti kung may nakababa, alam nga ba may babaw.
Ay, di na. Ay, gay mo lang, mak, gay mo lang.
Oh.
At pag-asa, natirik yan.
<laughs> Baba, baba mo muna kaya.
Para bumaba eh, patong eh.
Di ba yung iba yung sinasakyan pag para na?
Ngayon nga. Oo, hindi na rin daw.
Ha?
Tatagin mo lang ang baywang kayo, no?
Yan. So, yan. Hopefully, dumami yung mga ano, alagang baboy dito.
Ay, asawa na rin. Hindi ba sila ang masima?
Yan. Para yun, magamit yung mga kulungan dun, no.
Ay, hindi masima.
May hindi niya tayo na.
May mga kulungan pa dyan. Tingnan natin. Hopefully next year, mapuno. Tapos yan. Kambingan. Ah, mga kambing natin dyan. So, <clears throat> tapos ito.
Dandahan.
Sa baboy. Balik tayo sa baboy.
Ay, ayaw na ka babae.
Ito.
Dahan.
Yun.
Binabali mo ito niya.
Grabe, oh. Yan, uwi na.
Oo, ay, guwang baka tapos na.
Tapos na.
Yan.
Ingat, iya.
<laughs>
Tuturuan pa na tayo.
Oo.
Lampas na.